Puro 8-2.
So, ito.
Ano?
Oh. Ayan, ayan.
Ay, 09 0
Ito na, hindi ko na mabasa yun. Nagdodoble.
Carlo Bitoy. Tangina yan no.
Carlo pa nga yan, Carlo. Tama ano yan.
Carlo, Carlo. Ano to? Ano to?
0915 23. Yung cellphone mo, itapon mo muna.
Ano ba 9 1 5 1 5 2 3
Parang 1, 2, 3, 4.
Cellphone mo, itapon mo muna. <laughs>
2 3 tanga. 2 3. Ano ba yan? Ikaw gawa mo. Kain na kasi yung 6 3. Oh, talaga, di ba nakapak?
4, 6, mali.
Ay, ay, 7. Wala ba 0? Wait nga.
Ba't ganun dinudukduk niyo sa Wala pa sa ganun yan.
<laughs> Wala. Mag-aano niya, mag-iisip siya, mag-online yan.
Ulit nga.
0915 2 3 4 6 3 0.
Hala, teka, naging cargo. <laughs> Naging cargo doon ka pupunta sa ano, Saudi ba? Saudi yan eh.
0915 2 3 4 6 7. Ano pangalan?
Carlo ka. Ano yan, Carlo? Huwag naman bito.
Puta, ano niya?
Parang gwapo yan, kamukha yan nila Lane.
Tapos, ayoko na, kamukha pa rin may yan eh.
Oy!
Yeah!
Uy, tinapon yung cellphone, pulutin nyo.
Sino pa, teka lang ha. Gusto niyo si, ano, si Mon Tulfo?
Meron ako niyan dito, bitag.
Attorney, attorney. Gusto mo, attorney. Teka.
Puta kita si Mama.
All kinds ako eh, all kinds.
Hindi pala call center pinapasukan niya.
Gago, ano ko, sideline ko to.
All kinds of itlog.
Gusto mo mga cars.
May dragon.
Ang dami ko cars. Teka,
May ostrich.
dati ko, dati ko.
May dinosaur.
Pati sabi ko na number 3.
Ay, ito kasi nasa letter C na ako eh. C na. Daddy, daddy ko. Oh, dentist ko. Oh.
Eh, hi, Daddy. Oo. Pwede ba makipag-sexy?
Elmer na, hindi pwede itong akin na.
Ano na ba yan? Sabi na may utang sa anak ko, ha?
Gago yun eh. G.
Mapag-anak nga rin.
Wala na, wala na.
Kunin ko ninang to.
Tanga, wala kang matres.
Sabi na, gusto niya na, oh. Ando si Jerlan nga.
Check!
Kami na ngayon.
Kaya pa, gwapo kaya ito.
Ano nakita mo
Ano?
Uy, gwapo to, gwapo to.
Ay, gwapo na. Putang na mo kanina ko Ay,
0919.
Ano mo?
tayo yung ano ko, ate Nea,
Hindi na to.
Ano ba sabi mo?
ay, ang baho na ng buhok.
Sabi niya, who's this? I and you are?
Ang baho ng buhok ko, gusto ko.
You're Jasper, right? Jasper pangalan.
Ang baho, gago pa si Clark.
You're a friendly ghost.
Casper yun, tanga! <laughs>
Eh, no,
Teka lang, hindi ko naubos eh. Tatlong round to eh.
Eh, sabi niya si Jasper, right? Eh, Casper. <laughs> Friendly ko.
Ay, immigration. Gusto mo? Hindi,
Wala bang taga ano dyan? Pulis, pulis. Pulis!
Wala ba NBI?
Teka lang, nagala. J, K. Alam ko.
Kagawad. <laughs> Kagawad. Ayoko ng K, kagawad lang yan.
Hanapin ko yung number ni Joan sa ano. Gwapo kaya to?
Huwag ka sa K, kagawad lang yan.
Gwapo ko. Kaya ko ba sa
Hindi, gwapo yung Joan.
Pabongkangan.
<laughs> Ayun, pwede. Hala, hala. Ay, puta, tigang na tigang.
Ikaw naman ganyan, masalo naman.
Hoy!
Oh.
Ang ingay nyo.
Gusto niyo si Mocha?
Ayoko na.
Sa'yo na lang.
Walang vanilla.
Eh, si Nico nandito po dito eh.
Vanilla.
Ano yan, sago?
Vanilla!
<laughs> Sago, sago gulaman.
Sabi na mo.
<laughs>